Ito guys, dadala lang tayo ng sa, uh, samantala sa ngayon, ngayong araw na to kasi unang araw pa lang naman niya ngayon sa hospital. Dala lang ako ng dalawang uh, damit niya ngayon pang, pang pamalit at bukas. Papunta ako ng bus sa
May vlogger na pala ang aking friend.
guys. Ayan, meron ka akong
<laughs> Kasama.
kasama dito.
Kasabay.
Oh.
Kasi mahirap din, magte-take na rin ako ng maintenance ko sa high blood.
Ako tinigilan ko ha, mula nung nanlabo yung paningin ko.
<laughs>
Tinigilan ko.
Ah, ba't ano yung binigay sa'yo ng doktor na ano?
Matapang, matapang yung binigay niya sa nakalimutan ko na, tagal na eh.
Anong anong sa'yo? Ako amlo amlodipine.
Tinigilan ko nung naglabo mata ko, tinigilan ko.
Ah, nakakaapekto pala para sa high blood.
Hmm.
Sinabi mo sa doktor mo bakit gano'n ang epekto sa'yo?
Hindi. Kasi kinuhaan ako ng ano, lahat na dugo.
Mm.
Wala namang makita sa high blood doon sa akin, kundi stress at saka pagod, yun ang naan nakalagay doon.
Ayun. Wala ka dapat ano mo kasi wala naman.
Hmm. Eh, siyempre alam mo na mula noon na ngayon nga ngayon nga lang ako na hindi na hindi na masyado nakakaisip ng mga problema. Noon talaga, Diyos ko, lalo na yung nandoon pa yung mga anak ko.
Kasi kailan pa si ano, si Tony, kailan pa doon?
Kagabi, doon nga ako natulog kagabi.
Ah. Hmm.
Tapos sabi pa nung ano, alam mo, pangalawang tulog ko na yun doon, pero yung mga M na nurse at saka doktor sinabi sa akin, okay lang dito ka matulog.
Hmm, saan?
Pero alam mo yung mga Indian na babae, sila yung ano, oo, oo, sila yung hindi makakaintindi.
Oo, mas Oo, mm, ayaw. Ayaw. Eh eh, pin pinayagan ka naman kamo ng doktor ng mga staff doon na ano, eh.
Nung ano yun, nung unang tulog ko nun, hindi nung, nung gabi.
Mm.
Sinabi lang sa amin, anong oras ka uuwi? Eh, alangan naman uuwi ako, alas onse na, may, may bus pa kaya doon.
No. Kasi ang 'pag ano 'di ba, alas otso hanggang alas otso ang kwan, eh, may bus pa naman 'yon ng alas otso.
Eh, eh hindi na ako, ano, ang hirap pa naman matulog doon.
Oo, hindi ka talaga makatulog dahil siyempre maya-maya chine-check yung pasyente mo, eh.
Ang hirap talaga yung nakaupo ka lang.
Mm, sa armchair, oo.
Diyos ko. <laughs> Ang hirap. Tapos mayroon pa isang pasyente doon, panay sigaw.
Mm.
Umuwi ako alas singko. Hmm. Madaling araw. Mabutit alas singko pala madaling araw may mga ano na bus.
Meron na, meron na. Hayaan mo yung mga basher-basher na yan.
Ay. Sa, ay, oh, lahat-lahat yan.
Hindi lang naman sa'yo, lahat naman ng mga vlogger na ano may mga basher, eh, hayaan mo sila.
Kasi once na may basher ka,
Ah, it means. <laughs> Huwag kang paapekto.
hindi, kung hindi, kung pag may basher ka, kagaya ni Whamos, may basher yan, ilang basher na, tingnan mo ngayon, no, sikat.
Oo. Mm, mm. Kaya nga.
Isa pa lang naman ang bus sa akin, dalawa.
Hayaan mo na 'yan.
<laughs>
Sige lang, continue ka lang, go ka lang.
Ano kasi itong akin, yung tawag dito, pagtanda natin, meron tayong babalikan ng mga video. Uy, ay, ang video na yan, doon kami galing dyan sa ano, oy, ganon.
Ah.
Kaya, tsaka, yung sahod ko naman ito, kunti lang. Kasi hindi pa nga tayo, ano, sikat.
Hayaan mo lang at para enjoy. Umpisa sa umpisa siyempre.
Oo.
Ano in-expect mo, at least nag-e-enjoy ka, 'di ba?
Oo.
Sige lang. Tiyaga lang.
Ang hirap na. Sa bagay, ano lang naman talaga to, yung laro-laro lang.
Papalipas oras mo na ano.
Pero kung pala rin, <laughs>
Ay, siyempre. May ano yan. Gano'n naman sa umpisa.
inaantok ako, talagang inaantok ako. Walang tulog eh.
Kaya nga, pag ano ganyan, kulang ka sa tulog, di ba dinadala mo sa kain? Di ba kaya tumataba tayo? Exactly. Kasi di ba ako personal carer ni, ni ng husband ko.
Tama. Mm.
Eh di, siyempre every thirty minutes, i-check ko yung sugar niya. Every one hour, i-check ko kasi nung umaga.
Mm.
Dahil ako, thanks God, at least naka-recover siya, ha? two point six, wala na yun. Ay, siyempre awa ng Diyos, no? Tapos nag-two. Naku, tawag ako ulit ng ambulance.
Mm.
Kinuha siya. Thanks God, naka-recover. Ay, nung Web, ng Martes na ano siya, na stroke.
Agay.
Napulot ko siya sa, ano, sa lapag.
Mm.
Sa recliner.
Nalaglag.
Oo, sa recliner siya. Kasi nag-exercise siya yun sa parang bike na nakaupo sa recliner habang nanonood ng T V.
Mm.
Nakita ko na siya, malamig na ano. At least kinakausap ko, ala na siyang ano, lupay pa yung kabilang ano niya. Pero thanks God.
Mm, mm.
Ngayon may ano na, may development naman. Siyempre pag nandun ka sa ospital, ginagawa naman nila lahat na ano,
Oo.
pinapalakad siya para yung mga nerves, continue ang kuha ng dugo, di ba?
Mm.
Oo. Tapos, na-recognize niya na ako. Aba, nung Huwebes, nandun pa yung mga nurse sa
One hour later.
Ayan.
ano.
Nandi, nandoon din pala yung asawa niya guys sa loob. Hanggang dito lang tayo magbablog kasi bawal na doon sa loob.
Oo. <laughs> Oo, nilalagyan nga ng ano.
Ayan guys. Naku. Sa kabila ata yung ano, hindi ito sa kabila. Sa kabila inano ko pagdating doon sa taas wala, sarado, hindi ako maka. Kaya bumalik ako mula noon. Hagdan na ako.
Nagka-phobia ka na.
<laughs> Nag-lift kami.
Hmm, tatandaan mo, huwag ka matakot.
<laughs> Ay, nako.
Huwag ka matakot. Okay. Urology to.
Ayan, oo, dito. Dito sa kabila.
Later.
Hello guys, pauwi na ako. Galing ako bumisita sa asawa ko. Basa. Basa ang hagdanan. Sakit ng binti ko guys. Ayan, galing ako dyan sa ward, urology ward. Blue. Blue ward urology. Ayan. At tayo ay nasa second floor tayo. So, bababa na tayo. Pauwi na. Sakit pa rin ng binti ko. Diyos ko, kailangan ko talagang ano.
Ay, hindi ako makapag... Ah, talaga. Ay, hindi ako makapa-, makatakbo ng mabilis. Ah, sakit ang binti ko. Yan, unang bisita. Kasi kagabi ko siya hinatid. Bukas na naman uli guys, Sabado. Bibisita na naman uli ako. So, same as usual. Uwi ako ng maaga ngayon. May tao pa tayo. Ayan, nandito na ako sa labas guys. Abang na naman ang ano. Maaga akong lumabas ngayon. Ay, hindi naman maaga guys, mag-aalas sais na. So, kasi may gagawin pa ako doon sa kung saan ginawa yung bintana. Kailangan na iligpit yung mga ano, mga gamit doon para pag halimbawa kukuskusin na niya yung semento doon, pwede na. Yan, Cherkawa. Papuntang Paula yung sasakyan ko guys. Bukas na naman uli guys, babalik na naman ako para bumisita. Ayan, mandar na yung ano, nandito ako sa bus stop. Umandar na yung, mm, nandito ako sa bus stop ngayon. Bukas, balik uli. Bibisitahin ko uli bukas.
One hour later.
Guys, yung sinakyan ko to, six. Galing Mater Dei. Ayan. Tapos na akong bumisita sa asawa ko. Ganda ng bulaklak guys, oh. Ah, ang ganda, no. Ganda sa, mo. Mm. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan. Medyo maraming tao ngayon guys kasi ganitong oras talaga guys, maraming tao dito. So, bukas uli, babalik uli ako bukas at bibisita uli ako doon sa asawa ko. Yan. Bilis-bilisan natin at mayroong sounds. <laughs> Ito guys, ang ganda ng ano, ang ganda ng ano nila, oh, Christmas light. Paskong Pasko na, oh.
Paskong Pasko na sa kanila. Ay, hindi. Hindi pala Pasko. Horror. Tawag dito. Hindi horror. Uh, bilisan natin at marami. May sounds, may sounds. Ano? Halloween. Ayan. Halloween na doon sa kanila. Oh. Natawa ang tao. So, bukas uli. Bibisita uli ako bukas sa asawa ko doon sa Mater Dei. Hindi ko alam kung anong dadalhin ko bukas. Siguro, bukas, sa Sunday, malamang mga Lunes, i-discharge na yan. Kasi, medyo okay na. Pero, yun nga lang ano, kasi, yung band club. Maraming sounds ngayong oras na ito. Naghahanap ako ng boots. May maganda ako nakitang boots doon guys, kaya lang, ano, thirty-six euros. Medyo malutong pa ang presyo, malutong, thirty-six. <laughs> Gusto ko yun kasi cream. Cream ang ano niya, kulay. So, baka next month ko yun bibilhin. Pang araw-araw, pang ano ba, pag lumalabas kasi, syempre para walang ano guys, walang uh, lamig sa binti. Kaya mahabang boots ang bibilhin ko. Para hindi malamig sa binti ba? Wala na silang ano, buta. Wala silang mahaba na buta ngayon. Puro ano, ayan oh. Wala silang disiplina na mahabang buta. Ano kaya na? Anong nangyari? Bakit wala silang ano, mahabang buta ngayon? Hmm? Wala silang ano.
Wala silang mahaba na buta ngayon. Hindi ko alam kung bakit. Or baka hindi ko lang nakita. Nasa... Pero kapag meron kasi silang mahabang buta, nasa labas naka-display. Wala silang naka-display na mahabang buta. So, hindi ko lang alam, baka next month pa or baka coming ba. Kung wala akong makita doon, mapili doon, ano, doon ako bibili yung puti, yung puti doon na, ano, cream. Doon sa Sulika. Yun ang kukunin ko. Dito dati guys, maraming mga ano. Ah.
Hi vlog! Welcome to my home.
<laughs> Ay, eh, ano niyo naman ako, subscribe. <laughs> Ayan oh. Maaga akong uuwi ngayon at naantok talaga ako guys. Kaya yung asawa ko pinapauwi na ako <laughs> maaga. Hindi na maaga guys kasi sabi niya five thirty uwi ka na kasi every half an hour ang bus. So, oh, anong oras na ngayon? six mahigit na. Naka, nakapas, nakasakay ako mga almost five. Ano din? Ilang oras ba? thirty minutes din ata. Hindi ko lang alam guys. Hindi ko chance kung ilang oras yung galing sa Mater Dei papuntang Marsa. Tapos Marsa papunta dito. Hindi ko lang alam kung ilang oras. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa bahay. Ayan. Mga Pinoy pala. <laughs> Sabi sa akin, vlogger pala, vlogger, vlogger. <laughs> Ah. Hello. Say hi. <laughs> I go home early from Mater Dei. <laughs> As usual, I need to go to school again. Yes. Since yesterday, last night.
Yan guys, oh. Natutuwa ako guys, tingnan nyo. Ayan oh. Ah, pink na pink siya guys. Ayan. Tapos meron ako ditong purple at saka red. Tapos meron ako ditong white at saka yellow. O, di ba? Ang daming kulay. <laughs> Nakakatuwa lang tingnan guys, ano? Mahaba na rin siya. Nakakatuwa lang tingnan. Ano, ah, limang kulay ang nandito ngayon. O, di ba? Light na light talaga yung pagka-purple niya guys, oh. Iba-iba sa ano, iba, iba sa camera guys, iba dito guys, iba dito. Talagang light yung purple na purple talaga siya guys. Iba may pagkaiba yung purple niya sa camera. Pero dito lighter pa, lighter ang pagka-purple niya. Maganda. Yung street namin guys. Samat Street. Ayan. Samat Street. Ayan yung sasakyan namin. Wala, hindi kami nag-ano, nag, tumawag kami ng ambulansya nung nakaraang gabi. Ayan. Kaya yung sasakyan niya nandito lang. So, pag uwi nun, ihahatid na naman sa ambulance. Red na red. Ayan. Hmm. Dadami din yan. Yan guys, yung tinupi ko guys, ito na lang. At least natatapos din yung ginawa kanina guys. Check natin. Ipapakita ko sa inyo yung ginawa kanina. Yan. Ayan mga nakatabi. Kailangan ko talagang ipatanggal ito guys. Ilagay sa ano kasi ot, dito kukut-kutin kasi yan. Ayan mga sira na ano. Ayan, inuna lang yan dyan. Fix kasi doon yan sa labas. Pagkatapos ng ano sa labas guys, tsaka dito na naman siya lilipat. So, ipapaano ko to lahat sa anak ko. Papasok namin sa plastic. Yan yung mga stuffed toys niya. Hindi ko alam kung bakit. Hindi, ang sabi ko sa kanya, ipasok sa plastic. Ayan. Kasi nabasag kasi yan dyan guys. Hmm.
Tanggal. Kaya, tapos iyon pa oh, yung dinaanan ng wire ng pipe ng aircon. Kailangan din na matanggal siguro yan. Yan. Ang daming trabaho. Ang daming trabaho sa loob ng bahay. Pailawin muna natin dito. Ang daming gagawin. Ang daming gagawin. Mm. Wala nang bread. Mag-toast. Na ay panini. Panini. Nakapagod guys. Nung una, parang, nung una nito guys, parang ayoko. Ngayon parang gusto ko na. Parang gusto ko pa bumili ng isang kulay. <laughs> Titingnan ko na naman kung ano yung swerteng lucky number ko next year. So, bibili ako ng isang bag. Tapos, papartnera ng sapatos. Bibili ako ng sapatos kagaya halimbawa, gaya ng pula. Kailangan bibili ako ng sapatos na green. So, partner sila. Kasi ang combination kasi guys na kulay, red, yellow, and green. Yan. Yan ang kombin, ayan ang ano guys, kung ma mahilig kayo sa mga uso guys, ang tawag dito. Kalimutan ko guys, wag niyo, niyo na isipin yun. <laughs> Ayan. Maraming salamat guys sa inyong panonood. Huwag niyong kalimutang, please don't forget to subscribe my channel at like at click the notification para updated kayo sa next video ko. Ayun lang guys, maraming salamat. See you in my next video. Babu.